Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 7:01 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Iglesia ni Cristo, iginiit na naiparating na ang kanilang panawagan kaya tinapos na ang 3 araw na rally kontra korupsyon.
Ang Malacañang tinawag na desperate move ang mga akusasyon ni Senadora Imee Marcos laban kay Pangulong Marcos.
Ang Kamara naman buo pa rin ang suporta kay Pangulong Marcos sa kabila ng mga alegasyon ni Zaldy Co.
Kumakalap na larawan ng umano'y crowd build-up sa Mendiola bago pa ang INC rally, iimbestigahan ng PNP.
Walong flood control project sa Cebu iniimbestigahan na ng ICI.
At pagbibitiw ni Pangandaman bilang Budget Secretary, hakbang umano para sa malinaw at tapat na serbisyo publiko.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes mga kabrigada, November 18, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, tinapos na po ng Iglesia ni Cristo ang sanay tatlong araw na malakihang kilos protesta kontra korupsyon dyan po sa may Quirino Grandstand sa Maynila. Ayon sa pamunuan ng INC, hindi na kinailangan pang tapusin ang buong tatlong araw dahil naiparating na umano nila ang panawagang naglalayong igiit ang katarungan, pananagutan at mas transparent na gobyerno. Binigyan din ng grupo na sapat na ang dami ng dumalo at ang lakas ng presensyang ipinakita ng mga miyembro upang maihatid ang kanilang mensahe sa gobyerno. Tinatayang nasa 550,000 na mga katao ang dumagsa kagabi. Ngunit ayon po sa tala ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office ay mas mataas dito ang bilang noong linggo na pumalo daw sa 650,000 ang crowd estimate. Nag-overnight din ang nasa 110,000 na mga katao sa lugar bago po ang ikalawang araw ng protesta. Sa kabila nito, idineklara ng Department of Interior and Local Government na nanatiling payapa ang unang araw po ng kilos protesta at nakahanda naman ang gobyerno sakaling may tangkang manggulo.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, binanatan ni Anti-Poverty Czar Larry Gadon si Senadora Imee Marcos matapos umanong ilaglag ang sariling kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos upang makapwesto bilang katandem ni Vice President Sara Duterte sa inaabangang halalan sa 2028. Ayon kay Gadon, malinaw umano na ang pag-atake ng senadora sa Pangulo ay bahagi ng paghahanda para sa pakikipag-alyansa sa kampo ng Vice Presidente. Giit niya, hindi umano maitatanggi na dahil sa Administrasyong Marcos ay lumabas ang mga anomalya at nabunyag ang bigat ng korupsyon sa proyekto. Kaya't hindi niya maunawaan kung bakit kampi umano si Senadora Marcos sa mga taong pinagdududahan ng publiko. Marinting sinabi ni Gadon na maliit umano ang tsansa ni Vice President Sara Duterte na manalo sa pagkapangulo at ang umano'y pagsuporta ng ilang grupo sa kanya ay bahagi lamang ng taktika upang takutin ang publiko.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Iginiit naman ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte na karapatan ng publiko na malaman ang katotohanan sa mga naging pahayag ni Senadora Imee Marcos hinggil sa kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Naging sentro po ng usapan ang naging pahayag ni Senadora Imee sa pangalawang araw po ng Peace Rally ng Iglesia ni Cristo kung saan binanggit niya ang umano'y paggamit ng droga ng kanyang kapatid. Dahil ho dito iginiit ni Cong Pulong na kailangang malinawan ang lahat sa pamamagitan po ng agarang pagpapatupad ng mandatory drug test sa lahat po ng opisyal ng gobyerno mula pinakamataas na posisyon hanggang sa pinakamababa. Anya, dapat patunayan ng isang opisyal na malinis ang kanyang konsensya at kung hindi naman, nakiusap itong huwag nang gawing tanga ang taong bayan. Binibigyan diin pa nito na nananatiling tungkulin ng mga opisyal na panatilihin ang tiwala ng publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senador Robin Padilla nagpaabot naman ng emotional solidarity kay Senadora Marcos kasunod ay ibinunyag nito laban kay Pangulong Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senador Robin Padilla sa kanyang mismong social media post ang kopya nga na naging speech ni Senadora Imee Marcos sa ikalawa at maging huling araw ng rally ng Iglesia ni Cristo para sa transparency at accountability. Sa mismong video, maaalalang ibinunyag nga ng Senadora ang mga impormasyong gumagamit umano ng droga ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
At kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng 3 taon dyan sa Malacanang. Dahil lantaran na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot.
Hindi ba ninyo nakikita, naririnig? Kakaiba na siya magsalita. Hindi na maintindihan kung ano-ano na ang sinasabi at wala na sa sarili. Nagtatago sa kabaitan niya ang pang-aabuso niya sa droga. At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon.
Kaugnay nga ng isyung ito, mababasa sa caption ni Padilla ang katagang "I bleed with you." Ibig sabihin nakikiramay nga siya sa nararamdamang bigat na emosyon ng senadora. Kasama pa sa mababasa sa post ang pangungusap na ang Manang Imee ng mga Pilipino. Samantala, ilang oras matapos naman na nag-speech ng senadora, ay nagpost ito sa kanyang social media ng status na may nakasulat na kapatid, bagamat wala na nga itong iba pang detalyeng nakalagay. Maaalala, magkakaroon pa nga sana ng ikatlong araw ng rally ngayon ng INC. Pero dahil nagawa na raw nila ang kanilang tungkulin na ipabatid ang kanilang panawagan ay tinapos na nila ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita muna tayo mga kabrigada. Nananatiling solid ang suporta ng mayorya sa Kamara kay Pangulong Bongbong Marcos. Yan ho ang giniit ng party leaders matapos magpulong upang pag-usapan ang pagsagot sa mga issue na isiniwalat ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Sa pulong balitaan, sinabi ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno na hindi sila nalilito o nagugulat sa mga imbentong kwento ni Co. Binigyang diin din ni Deputy Speaker Kristine Singson Meehan na nakatutok pa rin ang Kamara sa pagtupad sa kanilang tungkulin sa kabila ng mga ingay dahil mataas ang moral ng institusyon. Samantala, naniniwala naman si Puno na kaduda-duda ang pahayag ni Co sa video na ipinapatrabaho ni Pangulong Marcos ang insertions sa pambansang budget. Pinuna rin ng House Leader ang air assets ni Co na anya'y mas lamang pa kaysa malalaking kumpanya sa Makati. Kung talagang wala umanong nakickback si Co, saan galing ang kanyang mga eroplano, mga helicopter at hotel kung saan siya nagche-check-in?
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang PNP naman mga kabrigada, iniimbestigahan na yung pagkalat ng mga larawan ng umano'y crowd build-up dyan ho sa may bahagi ho ng Mendiola bago pa matapos yung INC rally. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live
Iniimbestigahan na ng Philippine National Police ang mga individual na nagpakalat ng mga larawan at video sa social media ng umano'y crowd build-up sa Mendiola bago pa ang INC rally. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Randulf Tuaño, nakikipag-ugnayan ng Anti-Cybercrime Group sa Criminal Investigation and Detection Group upang opisyal na makapag-file ng kaso laban sa mga responsable rito. Sinabi ni Tuaño, hindi lang ito gawa ng isang tao. Nauna nang sinuri ng mga tauhan ng PNP ang sitwasyon sa Mendiola at nakumpirma na wala namang crowd sa nasabing lugar noong oras ng kinuha o kuha ng mga larawan na nangyari pala noong September 21. Ang mga kasong posibleng ihain ay kaugnay ng misinformation, disinformation at malinformation.
Kausap po natin yung bagong direktor ng ACG na si General Wilson Asueta. Patuloy po yung kanilang coordination sa CIDG para po siya yung opisyal na magpa-file ng complaint. Katulong po yung cyber investigation na ginagawa ng ACG. Ito po ay hindi lang gawa ng isang tao sapagkat yung nakita po natin na nagpalabas tayo ng press statement, nakita natin na hindi lang gawa ng isang tao yung nagsasabi o nag-repost po ng mga pictures na ito po ay nangyari noong September 21. Ongoing po yun, ma'am, na investigation.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila. News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang ICI naman nag-inspeksyon na sa 8 flood control projects sa Cebu. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-ikot ang Independent Commission for Infrastructure sa walong flood control project sa Cebu. Pinangunahan ito ni ICI Special Advisor General Rodolfo Azurin Jr. Kasama sa inspeksyon ang mga kinatawan ng Department of Public Works and Highways na sina Undersecretary Arthur Bisnar at ilang engineers, ang Armed Forces of the Philippines sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Brian Paler at ang Philippine National Police na pinamunuan ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan. Ayon sa DPWH, ilan sa mga proyektong tiningnan ay kabilang sa mga flood control projects na ipinatupad ng top 15 contractors na binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ulat sa bayan. Kabilang sa mga lugar na ininspeksyon ang Barangay Tabok at Alang-Alang sa Mandaue City, Barangay Tamiao at Purok Hemelina sa Compostela, Barangay Kotkot sa Liloan, Salinas Drive sa Lahug, Cebu City, Mananga Bridge at Dumlog Bridge sa Talisay City. Nananatili sa Cebu ang mga engineer mula sa DPWH Central Office, AFP at PNP upang suriin kung nasunod ang tamang specifications ng mga proyekto. Magpapatuloy pa ang ICI sa mga inspeksyon sa iba't ibang panig ng bansa matapos magsagawa ng mga pag-iinspeksyon sa Quezon City, Davao City at Ilocos Norte.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isang grupo mga kabrigada, pinuna ho ang mabagal na investigasyon sa mga high-ranking officials kaugnay ho ng korupsyon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Alliance of Concerned Teachers o ACT na ang paglaban para sa accountability ay hindi dapat tungkol sa pagpili sa lesser of two evils. Idiniin ng grupo na parehong sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte ay dapat mapanagot dahil sa katiwalian maging ang kanilang mga cohort sa gobyerno. Dagdag pa ni ACT Vice Chairperson Carla Ramota, ang umano'y pagkakadawit ng dalawang matataas na opisyal ng Pilipinas maging ng iba pang mga mambabatas sa kontrobersya ng korupsyon ay nagpapakita ng pangangailangan para sa totoo at independent na investigasyon at ng pagkakaroon ng leadership transition. Kasabay nito, pinuna rin ni Ramota ang umano'y slow pace of existing investigations o ang pagiging usad-pagong ng mga investigasyon sa mga high-ranking officials. Taliwas umano ito sa mabilis na aksyon ng mga law enforcement agencies laban sa mga nagprotesta noon kontra korupsyon. Matatandaan kamakailan ay may ilang student leaders na agad na nakatanggap ng subpoena dahil sa pakikiisa sa rally laban sa katiwalian. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, formal nang nagbitiw sa pwesto si Budget Secretary Amenah Pangandaman matapos ang tanggapin ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang resignation kasama ng Executive Secretary Lucas Bersamin sa gitna huyan ng tumitinding investigasyon sa irregularidad sa mga flood control projects. Napagpasyahan umano niyang bumaba sa tungkulin upang mapanatili ang integridad ng serbisyo publiko at bigyang daan ng mas maayos na pagtakbo ng pamahalaan sa gitna ng kontrobersya. Ayon sa Malacañang, kusang loob na nagbitiw sina Pangandaman at Bersamin alang-alang sa delikadeza matapos na mabanggit ang kanilang mga pangalan sa investigasyon. Dahil dito, itinalaga ng Pangulo si Finance Secretary Ralph Recto bilang papalit kay Bersamin sa posisyong Executive Secretary, habang magsisilbing Officer in Charge ng DBM si Undersecretary Rolando Toledo.
Brigada Balita Nationwide.
Nakibahagi naman si Senador Bong Go sa Senate Plenary Session kagabi upang ipagpatuloy ang deliberasyon sa national budget.
Bilang Vice Chair ng Senate Committee on Finance, binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagpapalakas ng pagtatayo ng malasakit centers ng mas marami pang health centers, lalo na sa mga malalayong communities, at ang agarang pagbibigay ng health emergency allowance para ho sa ating mga healthcare workers. Anya, ipagpapatuloy niya ang kanyang adbokasiya para ho sa mga programang makatutulong sa kalusugan at kapakanan ng mga Pilipino na bahagi ng kanyang pangakong panatilihing priority ang serbisyong pangkalusugan sa buong bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, marami hong teenager ang nakakaranas ng paulit-ulit na nosebleed. Bagamat kadalasan ay hindi naman delikado, pwede itong senyales ng ilang factors tulad ng dry indoor air, lalo na sa mga air-conditioned rooms, pagka-stress o sobrang paggalaw habang naglalaro o nag-e-exercise at marami pang iba. Kaya para ho sa mga magulang, maging panatilihing hydrated ang inyong mga anak. Hikayatin din ho sila na magkaroon ng balanced diet at supplement kung kinakailangan. Makakatulong ho mga kabrigada ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.